Maligayang pagbabalik sa Filipino Movie Recap. Ikukwento ko sa inyo ang isang Chinese action comedy film na pinamagatang Big Brother. Now sit back and enjoy the movie.
Bumalik si Henry sa Hong Kong matapos magsilbi sa U S military ng mahabang panahon. Dahil plano niyang magsimula ng bagong career bilang guro, pumunta siya sa kanyang dating paaralan na tinatawag na Takchi Secondary. Sinabi ng principal na wala siyang karanasan sa pagtuturo, ngunit matapos makita ang recommendation letter mula sa isang mataas na opisyal, binigyan siya ng trabaho. Bago umalis si Henry, ipinaalam sa kanya ng principal na ang klaseng itinalaga sa kanya ay ang pinakamasama sa buong paaralan. Sa kanyang unang araw sa paaralan, pumasok si Henry sa klase at naabutang sobra itong magulo. Natutulog ang ilan sa mga estudyante at ang iba naman ay kumakanta. Ang iba ay naglalaro ng video game, habang ang malaking bilang sa kanila ay nagluluto ng ramen sa isang portable stove. Kahit pumasok na ang guro, hindi nila ito pinansin at ipinagpatuloy ang kanilang ginagawa. Sinubukan ni Henry na kunin ang kanilang atensyon ngunit nagkunwari silang hindi siya naririnig. Sumuko na siyang makuha ang kanilang atensyon at umikot sa classroom upang magkomento sa mga bagay na ginagawa nila. Ang mga mag-aaral na nagluluto ay inutusan niyang kumain ng mas kaunting ramen dahil naglalaman ito ng labis na sodium. Sunod niyang nilapitan ang isang lalaking nagngangalang Zufa, na tumutugtog ng instrumento at tinulungan siya sa pag-practice. Pagkatapos nito, binalaan niya ang isang lalaking gamer laban sa radiation na maaaring matanggap niya mula sa pagtitig ng matagal sa screen. Nang nagsimula ng makinig ang mga estudyante sa kanya, ipinakilala niya ang kanyang sarili, at isinulat ang kanyang pangalan at numero ng telepono sa board. Nagtawanan ang mga estudyante dahil sobrang pangit ng sulat kamay niya. Pagkatapos, inutusan siyang umalis ng ilan sa mga estudyante ngunit tinawanan lang ito ni Henry. Muli siyang hindi pinansin ng mga bata at nagpatuloy sa mga aktibidad na kanilang ginagawa. Nang mapuno na si Henry, gumamit siya ng rubber band at chalk upang i-trigger ang fire sprinkler sa silid. Mabilis na umiwas ang mga estudyante para hindi sila mabasa. Sa huli, nakuha niya na ang kanilang buong atensyon at opisyal silang tinanggap sa kanyang klase. Pagkatapos ng klase, isang grupo ng limang mag-aaral ang nagtipon-tipon sa silid ng sports supply upang manigarilyo. Ang pinuno ng grupo na si Jack ay may crush sa isang grade A student mula sa ibang klase. Nakita ng iba na nakatitig siya sa picture ng babae at pinagtawanan siya. Ang kanilang grupo ay may kalabang mayayamang estudyante mula sa basketball team. Pumasok sila sa supply room at kinutya si Jack gaya ng dati dahil mahirap lang siya. Kalaunan, nagsasanay ang basketball team habang pinapanood sila ng grupo ni Jack mula sa malapit. Hinulog ni Jack ang isang bote sa court na naging dahilan ng pagkatalisod ng team captain.